Nagpalabas na ng warrant of seizure and detention ng Bureau of Customs para sa mga nasabat na sako-sakong smuggled na bigas na ipinuslit mula sa bansang Vietnam. Ayon kay Coast Guard District Commodore Joel Garcia, siyamnapu't apat na libong sako ng bigas ang nasabat ng mga otoridad sa pantalan ng Legazpi City. Kaugnay nito, isang hearing ang isasagawa bilang bahagi ng legal procedure para sa nakumpiskang kargamento. Pinaniniwalaang smuggled ang naturang kargamento dahil sa kawalan ng dokumento, pati na rin ang labing-anim na tripulanteng Vietnamese na sakay ng M V Ming one. Kahapon po ay inihayag ng Department of Budget and Management na maglalaan ng pondo ang gobyerno para sa Department of Transportation and Communications upang suportahan ang P P P projects ng bansa. Ngunit ano nga ba ang P P P at gaano ito kahalaga para sa bansa? Narito ang report.
Ang Public-Private Partnership o P P P ay inilalarawan bilang pagsusosyo ng serbisyo ng gobyerno at pribadong negosyo. Ang mga paraang ito ay minsang tinatawag na P P P, P three o P Exponent three. Kinapapalooban ng P P P ng kontrata sa pagitan ng mga kinatawan ng public at pribadong sektor, kung saan ang private party ang maglalatag ng proyekto at tataya sa gastusin nito. Sa isang uri ng P P P, ang halaga ng paggamit sa serbisyo ay binabayaran lamang ng sangay ng pamahalaan at hindi ng salapi ng mamamayan o taxpayers. Ang iba naman ay capital investment na ginawa ng pribadong sektor sa bisa ng kontrata sa gobyerno. Maaaring magiging bahagi lamang ng gobyerno ay ang pag-aproba sa kontrata. Ito ang naging batayan ng Budget Department sa paglabas ng four point six billion pesos. Ito'y para suportahan ang P P P projects ng D O T C o Department of Transportation and Communications. Sinabi ni Budget Secretary Florencio Butch Abad na inilabas nilang pondo ay magagamit sa paglikha ng higit pang mga gateways tulad ng paliparan at pantalan. Mula sa nabanggit na pondo, ang dalawang bilyong piso ay itutustos sa pagsasaayos sa bagong Legazpi Airport na nasa Daraga, Albay. Samantalang ang one point six four billion pesos ay gagamitin naman sa pagsasaayos sa Terminal one ng N A I A na ilang taon nang naaantala. Sa inilabas na budget, inaasahang maisasaayos na ang mga mechanical, electrical, fire protection systems ng N A I A one. Samantalang ang one hundred sixty million pesos ay itutustos naman sa M'lang Airport Development Project tungkol sa nais ng gobyerno na magkaroon ng access point sa Central Mindanao mula sa North Cotabato. Inaasahang makakatulong ang maayos na paliparan sa pagluluwas ng mga high-value crops papasok at palabas ng Central Mindanao. Sa pamamagitan nito, mapapatunayan na ang mga P P P projects ay makakatulong sa pagpapanatili ng paglago ng kabuhayan sa larangan ng agrikultura, pamumuhunan at turismo. Samantalang ang pagsasaayos sa N A I A na matagal nang nababalam ay magpapaganda naman sa imahe ng Pilipinas bilang pangunahing destinasyon ng mga turista sa Asia. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.
Inaayos na ng G S I S ang accounts ng mga government employees sa A R M M na hindi nakapag-remit sa ahensya. Ayon kay G S I S Chairman Daniel Lacson, batay sa pinirmahang Memorandum of Agreement sa pagitan ni A R M M O I C Regional Governor Mujiv Hataman at G S I S, pananagutin ang mga empleyadong hindi nag-remit ng premium ng G S I S sa mga empleyado ng gobyerno. Dagdag pa nito, susuriin ang mga records ng G S I S kaugnay sa remittance. Aabot sa one point six billion pesos ang hindi na-remit ng G S I S sa mga empleyado ng gobyerno sa A R M M.